Ang mga axolotl ay mga kahali-halinang nilalang na nakakuha ng interes ng mga siyentipiko at mga mahilig sa hayop. Tinatawag silang living fossils, sila ay may kamangha-manghang kakayahang makapag-regenerate ng kanilang mga appendage sa loob lamang ng mga ilang linggo o buwan. Bukod pa riyan, ang mga axolotl ay maaaring mag-reproduce habang nasa larval stage pa lamang at inaalagaan na sila bilang mga pet noong sinaunang panahon. Ang salitang pangolin ay mula sa salitang Malay na panggulong na tumutukoy sa galaw ng pangolin na pag-ikot ng katawan para iprotektahan ang kanilang sarili. Ang Philippine pangolin o Palawan pangolin ay isang uri ng pangolin na matatagpuan lamang sa lalawigan ng Palawan sa Pilipinas. Ang Philippine pangolin ay isang medium-sized mammal na may maliliit na triangular na mga scale sa katawan na mula sa keratin, maliban sa kanilang tiyan at mukha. Ang Philippine pangolin ay may pinakamalaking bilang ng mga rows ng mga scale sa likod kumpara sa ibang uri ng pangolin sa Asia. Ito naman ang shoebill, alam mo ba na meron silang iba't ibang pamamaraan upang makakuha ng pagkain? Ang ilan sa mga ito ay tulad ng pagtayo sa parehong lugar ng matagal para makahuli ng mga isda at iba pang aquatic na hayop na dadaan. Sila ay nagbibigay din ng iba't ibang mga tunog para makapag-communicate sa kapwa nilang shoebill. Kahit na hindi sila magagaling sa paglipad, maaari pa rin silang gumawa ng maikling mga paglipad kapag kailangan nila ito upang makaiwas sa mga predators o mag-relocate sa bagong lugar. Ang mga platypus ay mga nocturnal na hayop, ibig sabihin, sila ay pinakaaktibo sa gabi. Mayroon silang siksik at waterproof na balahibo na nakatutulong sa kanila upang manatili na warm at dry sa tubig. Ang mga babaeng platypus ay naglalagay ng 1 hanggang 3 itlog sa isang pagkakataon, na nangangitlog sa loob lamang ng 10 araw. Ang mga sanggol na platypus ay tinatawag na poggles at ipinanganak na walang ngipin o kakayahang lumangoy.